Hello everyone. Ang topic natin ngayon is about real numbers and imaginary numbers. Okay? So sa ating kasing number system, ano yun, nahahatian sa dalawang kategorya, no? Ito nga yung real numbers at imaginary numbers. Okay? So pag sinabi nating real numbers, ganito gawin natin, ano? So sa number system natin, so nahahati ano, sa dalawa. Real, yung real part, and then yung imaginary. Okay? So pag sinabi nating real numbers, ang mga example niyan is negative 3, no? Negative 2, negative 1, 0, 3, tapos sample 8, 0.5, no? 4, 3, 4 over 3, square root of 2, yung pi natin, yung e, yan yung mga real number. Real number, number na hindi imaginary. Okay, so pag sinabi natin imaginary, yung 5i, okay, yung negative 3i, example natin, yung I natin equal yan sa square root of negative 1. Okay, square root of negative 9, square root of negative 3. Okay, so yan ang example ng imaginary numbers. Okay, so ito naman ang real numbers. Okay, so sa real number natin, meron tayong tinatawag na sa real na, no, sa real part, merong rational, merong irrational. Okay? So under rational numbers naman, andito yung integers, andito yung whole numbers, andito yung natural numbers, Okay? So, ang example ng integers natin, yung negative 3, no? Negative 2, negative 1, 0, tapos 1, 2, 3. Okay? So, from negative 3 hanggang 3, dito based to sa example natin, ano? So, pwede yung maging hanggang negative, basta maraming numbers, no? Okay? So, whole numbers naman is numbers na mag-start sa 0. Okay? 0, 1, 2, 3, 4. Okay? So, natural numbers naman is mag-i-start siya sa 1. Okay? 1, 2, 3, 4 hanggang sa pinakamalaki niya. No? Okay? So, yan ang integers, whole numbers, at numbers. Okay? So, pag sinabi natin number 6, oh, ano natin siya ika-classify? So, siya ay real. Hindi naman siya imaginary, no? Siya ay real. Tapos, siya ay rational. Tapos, siya rin ay integers. Siya rin ay whole numbers. Siya rin ay natural numbers. Okay? So, ano naman pag sinabi nating irrational? Okay? So, bago yun, ano, ang rational pala is can be put, ano, rational that can express as a quotient. Okay? So, kaya nga siya tinawag na rational, ano, from the word ratio, no? Fraction. Okay? So, pwede mo siyang i-express as fraction. Okay? For example, yung 2 mo or yung 4, no? So, pwede mo siyang isulat as fraction na ang sagot is 4. So, like for example, 12 over 3, di ba? Okay? So, yan ang ibig sabihin ng rational, ano? May susulat mo siya as fraction. Okay? So, yung for example, yung 0.5. Okay? So, rational yan. Real numbers yan. Pwede mong isulat ng fraction ng 1 over 2. Okay? So, 1 over 2 is simply 0.5. Okay? So, tandaan nyo, rational number that can express as a quotient. Okay? So, as a fraction. Ano? Can be put as a fraction. Okay? So, pag sinabi naman natin irrational numbers, so, ito yung cannot be put in a fraction. Okay? So, meron tayo tinatawag na non-repeating.
At non-terminating. So, yan ang irrational number, ano? So, example is square root of negative 2. Okay? So, ang square root of negative 2 mo is, no? Isulat mo yan as 1.414213562. Okay? So, non-repeating, ano, yung decimal numbers niya, ito, non-repeating. Okay, so, from 4, nagiging, makasunod niya is 1, 4, 2, 1. So, non-repeating. So, non-terminating naman, ibig sabihin is, yung decimal number niya is continuous, no? Endlessly. Yeah. Yan yung, so, ibig sabihin, endlessly. So, walang katapusan. Dire-diretso, non-terminating. Okay, yun ang example ng ating irrational. Okay, so, again, ito ay cannot be represented as fraction. Okay? So, for example, yung E mo. Yung E mo, equal yan sa 2.718, 28, 18. Yan, so on and so on and so on and so forth. Okay? So, yung pi natin. Okay, so equal siya sa 3.1415926. Okay? So, so on and so forth, no? Hindi siya non-repeating. I mean, non-repeating, tapos non-terminating. Okay? Hindi inuulit and walang katapusan. No, yun ang ibig sabihin ng irrational. So, rational versus irrational. Okay? So, meron din naman tayong tinatawag na non-repeating but terminating. Ayusin ko, sulat ko na. So, non-repeating but terminating. So, example, yung 0.375. Itong 0.375 mo, masusulat mo yan as fraction. So, since nasulat mo siya as fraction, ibig sabihin, ano to, irrational to.
So, non-repeating nga lang siya kasi 3, 7, 5. So, non-repeating. But terminating. Kaya lang hanggang 5 lang siya. Okay, so consider yan as rational numbers. Okay? So, next is meron naman tayong tinatawag na repeating but non-terminating. Example, yung ano mo, 0.222222. Okay? So, ito ay, so repeating siya, no? Repeating yung numbers mo, pero, ano siya, non-terminating. So, consider yan as rational. Okay? So, ito kasi is pwede mo siyang masulat, ano, as fraction na 2 over 9. Okay, so 2 over 9 mo is equivalent to 0.2222. So, repeating but not non-terminating, no? So, rational yan. Okay, so example, pwede rin yung 0.444444. So, kung yan ay rational numbers. Okay? So, yung example mo is pwedeng ganito, no? 1.23, 23, 23, 23. Yan ay kinukonsidered as rational numbers. Okay, so nare-repeat yung 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Pero non-terminating, no? Dire-diretso lang siya. Endlessly. Okay? So, yun ang pagkakaiba ng rational at irrational. Okay? So, non-repeating at non-terminating kapag irrational. So, madali lang yung imaginary numbers na, no, sa number system natin. No? Madali lang. Yung real at saka imaginary. So, madali lang siyang tandaan yung ating imaginary. Okay? So, example tayo. Magbigay tayo ng ilang example, ano? Tapos, i-analyze natin kung saang number system siya nabibilang, saang category siya, no, nabibilang. Okay? So, example natin is negative 64. Okay? So, dito makikita nyo, square root of negative 64, masasabi natin agad na imaginary yan, ano? So, sa number system niya, real or imaginary. So, ibig sabihin, imaginary agad to.
Kasi nga, itong square root of negative 64, pwede mo yung isulat na square root of 64 times square root of negative 1. Which is yung square root of 64 mo is 8. Tapos times the I. Yung square root of negative 1 mo is I, simply I. So, is equivalent niya sa 8i. Okay, so imaginary yan. Okay, so example naman is kasunod is 2 pi. Okay, dito may 2 pi agad siya, no? So, ma-analyze mo agad siya as hindi to imaginary, so pero ito ay real. So, anong category sa real? Rational or irrational? So, ito ay mapapansin nyo, meron siyang pi, no? So, ibig sabihin, nabibilang siya sa tinatawag na irrational. Okay? So, kasi ang 2 pi is equivalent sa 6, no? 6.283185307. Okay. So, endlessly. Okay, so yan ang ating sagot sa 2 pi, no? Real, tapos irrational siya. Okay? So, yung negative 30 naman, example, negative 30. Okay? So, negative 30, hindi siya imaginary. So, nasa real part siya. Okay? So, sa real part, siya ay rational or irrational. So, rational siya kasi pwede mo siyang masulat as fraction, ano? Kasi pwede mo siyang sabihin na yung 30 galing siya sa, sabihin natin 150, no? 150 divided by 5, no? So, 150 divided by 5, pwede mo siyang isulat ng ganyan as fraction. Okay, so may pinanggalingan, ano? So, ang sagot is, sabihin natin negative pala kasi negative siya. So, negative 30. Okay, so rational siya, then negative siya, no? So, ibig sabihin, siya ay integers. So, okay. Yung ating example naman, next is 6, tapos E, no? So, ito ay may E agad, no? So, ito siya ay, siya imaginary, real siya. Tapos, siya ay non-repeating, non-terminating. So, irrational siya. Okay, so ganun lang kadali ang pag-analyze ng numbers, no? Kung unang-una, alamin mo kung Ano siyang saang number system siya nabibilang? Sa real or sa imaginary part? So, madali lang naman i-analyze kapag imaginary. Okay? So, kapag naka-real ka na, i-analyze mo naman siya, rational or irrational. Kapag nasa rational ka, ano siya? Saan siya nabibilang? Pwede ba siyang, nabibilang ba siya as integers, whole numbers, natural numbers? Like yung ating example natin as negative. For example, ito nga ang ating, saan na yun? Ah, nawala, no? For example, yung ating 4, no? Yung 4 natin. So, siya ay integers. Siya ay whole numbers. Siya ay natural numbers. Okay? So, ganun ang pag-analyze ng isang number. Okay? So, yun. I hope sana may natutunan kayo sa topic na to, no? Ito yung pinaka-start natin dito sa math natin. Mag-umpisa tayo sa numbers. Okay, so kung meron kayong mga gustong itanong or meron kayong hindi naintindihan, meron akong na-miss na part, no? Pwede kayong mag-comment sa ating pinaka-comment box. Okay?